Ng Obby But You Wallhop. Okay, tara, laro na po tayo. Okay. Dito na tayo. Dito, medyo tayo nag naghihirapan sa cellphone, guys. Hmm? Oh. Angas nito ah. Easy lang eh. Una sa mahirap pa na eh. Hirap nito ah. Meow. Easy lang nan. Oh, uy, munti ka na. Uy. Munti ka na.
They call me monster.
Ay. Okay, nandito na tayo sa thirty-eight. Ay, ay. Uy, post player, bawal yan. Uy, munti ka na. thirty-nine. Ah. Okay, nandito na po tayo sa forty. Abutin natin.
Call me.
Haba! Yan si mama. Ang haba na ito guys, so average. Ayun po. Hirap nan. Hanggang madness pa yan, oh. Okay. Ito na po tayo abutan. Oh, so hello guys. Shoutout po kay Nolly. Nolly Plays. Kay Real Pro. Okay, bye-bye. Like and subscribe.